Sa ating syudad. But last week, twenty twenty-five, with the new leadership of our department, Dale Evangelista, and the team of the city government, we've sent again mga Batang Maynila na atleta. From eighty-fourth place. Remember, ha? From eighty-fourth place, ang Maynila noong two thousand twenty-four, from one gold medal in two thousand twenty-four, this year, ang mga Batang Maynila ay nagkamit ng forty plus gold medal sa ating palaro sa bansa. From eighty-fourth place, we are now number three in the Philippines. In a short period of time, ibig sabihin, mga Batang Maynila, continue to inspire your teammates, to the coaches, continue to guide our athlete dahil nakikita ko, nakikita ko, nandito, nandito sa San Andres, ang susunod na kukuha ng gold medal sa bansa.
Yes!
Kaya nyo ba mag-uwi ng gold? We promise! Tingnan natin kung sino pinakamalakas ang loob. District one, kaya nyo kumuha ng gold? Oh, sabi ng District one, oo daw. Pero baka mas malakas ang District two, kaya nyo kumuha ng gold? District three, four, five, six, private school! See? Walang imposible. Galingan mo lang. Excel from your field of undertakings. Focus. Stay away from toxic people. They will steal your dream. Focus lang sa skills, focus sa pakikinig sa coach, and one way or another, baka meron tayong susunod sa buong mundo na taga Maynila din sa Olympics at makakuha rin ng gold. You will never know. But for now, let's enjoy this day. This is the day where you're going to meet and see other schools, other students. Now, with regard to what the Vice Mayor said, maybe some of you having a Personal challenges. Huwag kayong susuko, ha? Don't give up. This is the uh, part of life. Through your age, you will learn. As long as you believe in God. God will provide, God will guide us, and help us. Whether economic o baka nabusted kayo ng crush. Sino ang nabusted ng crush niya dito? Taas sa kamay. Sino? Marami pala akong katulad. Noong high school, broken-hearted ako. Promise, I swear to God. Apat na beses ako nabusted. O ngayon, ano sasabihin ko? Ako nga pala yung sinaing mo. See, that's why this uh, loneliness, uh, so-called loneliness and emotional challenges will lilipas yan. And someday, somehow, you're gonna laugh at it. Mapagtatawanan mo na lang ang sarili mo. Nung araw, kailangan kong bumili ng wela. Tanong niyo sa teacher ninyo, saka sa principal niyo kung ano yung wela. Gel yun. May fifty centavos sachet. Ang baon ko lang piso. Dahil gusto ko lang makita ng crush ko. Nakadiretso ang buhok ko. Still, busted pa rin ako. But that is life. That's why gusto ko lang diinan yung sinabi ni Vice Mayor. Mga bata ngayon, medyo humihina ang ating damdamin. Wag! Wag! Tomorrow is another day. Tomorrow, the sun will shine. And I want you to open your eyes and see the eastern board of the country. That sun will shine again in your life. Kaya sa inyong lahat, galingan nyo mga bata. Kami, kahit hirap na hirap tayo bilang syudad. May awa ang Diyos, loobin nawa ng Diyos. Gagalingan namin, magbubuti kami, magiging episyente kami, makakaraos tayo, makakatawid tayo. But for the meantime, ito ang challenge ko sa inyo. Pwede nyo ba akong bigyan ng gold? Sa regional level? Sa country level?
Yes!
Promise? Pag binigyan ninyo ako, bibigyan ko rin kayo ng sorpresa.
Yes! Wala pang isang malakas na palakpakan na may kasamang hiyawan dyan!
Ah, promise ko yan. Basta iniwayan niyo ako ng gold galing sa region. Meron na kayong sinabi ang ating superintendent na premyo. Iyon ay city government. Meron pa yung premyo galing kay Yorme. Yes! Kaya nyo ba? O kayo, sabay-sabay na. Two joints na, two joints. Oh.
Two joints, two joints, two joints, two joints, two joints, two joints, two joints.
Ah, mga bata, chill-chill lang ha.
Eh.
Ah, sabay-sabay. Outfit check. Yeah, easy, easy lang tayo. Muli, congratulations in advance to our principals, to our teachers, coaches. I wish you all the best and I hope that God will continue to guide each and every one of you. Maraming maraming salamat. Palarong Maynila twenty twenty-five. Manila!
First!
God first. Thank you.